Miss Jacqueline Roy, <laughs> number one bugaw ni Quiboloy. Number one po siya ngayon at sana siya ay mag-surrender dahil yung Pasig na warrant of arrest kasama siya at unbailable yun. Bakit wala pang isa sa kanila na nahuhuli ng ating mga kapulisan? Ano ba ang nangyayari dito? O, mga P N P, A F P at N B I natin dyan sa Pilipinas. No? Nakatingin po tayo na minamasdan po namin ang mga galaw ninyo. Uh, hindi po kami kampante sa mga sa mga result, resulta ng inyong mga actions. No, it's so opposite sa ating expectations dito. Wala na kaming mapala. Wala na tayong mapala sa ating ano, sa ating justice system sa Pilipinas. Grabe, napakadumi. Napakadumi. Okay, um, basa tayo ng comments. Okay, Romel Santiago, sila pala tong mga N P A. Sila nga, Romel. Tama po kayo. Verna Villa. Opo, Ma'am Arlene, very clear ang voice. Okay. Mark Anthony Cerilan. Ano yan, religious or private armed group? Dapat investigation ng P N P or A F P. Dapat talagang imbestigahan yan. Kaya lang, yung ating A F P, sila yung nag-train, nag-conduct ng training sa mga ito. Oh. <laughs> Sinong mag-iimbestiga? <laughs> Eh, sila mismo ay alam nila na hindi dapat, na illegal ito. At against sa ating konstitusyon, no, na gumawa ng private army at sila ang magti-train. At sinama pa sa, sa payroll ng Pilipinas itong mga to. Kalukuhan yung mga ginagawa nila. Erwin Lopez, um, hello Ma'am Arlene, good noon here. Good evening there in page. Salamat po, Erwin. Um, Ja Olive, ridiculous. He is building a private army. It is really ridiculous. Kaya importante po na ma-share ninyo itong video na to sa inyong mga mahal sa buhay, sa inyong mga friends at sa mga vloggers po natin, no, na nagtatap in sa ating mga information. Please share and use this information para sa inyong mga channel upang uyugin po natin itong ating justice system dyan sa Pilipinas na um, mga ano, mga walang bayag itong mga namumuno sa atin, no? At i-hold po natin itong accountable tong mga to.
Sila mismo nag-train itong sa mga private army ni Quiboloy, kaya hindi nila mahuli-huli si Quiboloy. Kahit alam nila kung nasaan si Quiboloy. Oh. Mga ano sila, mga nagtatago ng ng mga tawag nito, mga kriminal. Julian Mill, welcome to the kingdom of hell. Yes. <laughs> Yan talaga ang kingdom of hell. Totoong kingdom of hell. Jerry, Jerry, bakit takot ka, Madam Arlene? Huwag kayo maniwala sa kanya. Hindi po tayo natatakot. Sila po ang natatakot kaya nagtatago si Quiboloy. Wala tayong kinatatakutan because when we stand for the truth, no? Wala tayong dapat katakutan kasi kahit babaliktad, baliktarin man yung mundo. Sabi ko nga sa nanay ko, kahit matulog siguro ako at makumatos man ako, no? Pag nagsasalita ako about Quiboloy, ganun pa rin ang aking statement. Why? Because that comes from my heart. Uh, hindi lang yan dito nagawa-gawa na hindi ko na hindi ko na maalala pagkatapos kong sabihin. No. I believe I'm still consistent up to this time. Kasi alam ko ang totoong mga nangyayari sa loob kasi doon ako galing. Trinain ako ni Quiboloy. <laughs> Kung ano yung mga ginagawa ng mga workers ni Quiboloy, ganun din ang ginagawa ko dati. Kaya wala tayong kinatatakutan. O F W Corners Religious Group, merong private army. Isa pa yung pwedeng gawing batas. Oo, dapat talagang gawing ano yan, gawing batas yan. Melcy, kapag may power at money, he can do whatever kung ano ang gustong gawin at ipagawa sa mga members niya. Tama po, Mel. Seven Samurai, it's illegal to maintain a private army. I-report niyo sa P N P. Alam po ng P N P yan at alam po ng ating A F P at even N B I sa Pilipinas, pero sila po ay nagbubulag-bulagan at nagbibingi-bingihan. Dahil karamihan po sa mga leaders natin dyan, sa mga tawag nito sa ating mga majors at mga colonel, no, ay tumatanggap ng abuloy galing kay Quiboloy. No, mga ano po sila, mga protector po sila ng kriminal. Kaya hindi nila mahuli-huli ang isang taong nagtatago lang sa kanilang tawag nito, sa kanilang yard. Eduardo Ruiz, Madam, dapat mapanood ni spokesperson ng P N P kasi sabi kaya kaya niya hin, kaya niya hindi nila pwedeng tanggalin lisensya mga baril ni Quiboloy kasi wala raw silang basihan, baka sakaling maniwala. Anong walang basihan? Hindi pa ba basihan yan? Oh my goodness.
Oh, paki-share po ninyo itong video na ito, no? Please, sa mga YouTubers natin, please use this um, para ipamukha po natin sa ano, sa sa P N P chief na kung ano yung mga sinasabi niyang walang basihan na para tanggalan ng lisensya. Ano to? Hindi to basihan? Oh. Sila mismo proud na proud ang grupo ni Quiboloy na i-post ito sa social media. Ngayon, tinanggal nila itong mga post na ito kasi si Senator Risa ay nag-urge sa P N P na tanggalin, tanggalan ng mga lisensya itong mga arm ni Quiboloy. So agad-agad nilang tinanggal pero nakakuha na po tayo ng copy. Kaya naipalabas po natin dito. No. Ganyan sila. Akala kasi nila na maluloko nila yung tao. O, akala nila na lahat katulad sa kanila mag-isip, no? Na walang ano, walang critical thinking at walang analytical thinking. Hindi nila alam, sila lang din ang nagpapahamak sa mga sarili nila at sa boss nila. O, yung boss naman nila na akala mo totoong God talaga, feeling God talaga siya. O, siya din yung ano, nag, nag-utos sa mga minions na ito na takutin itong yung taong bayan para para daw tingnan na meron silang kapangyarihan. Kung talagang kung kung siseryosohin talaga sila ng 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 A F P natin, no? O P N P, wala, iilan lang yung mga yan. <laughs> No, compare sa ating ano armed forces, yan ba ang ang gusto nyong ipanlaban sa armed forces ng Pilipinas? Quiboloy? Nakakatawa ka. Nakakatawa kayo mga Quibulonians. Mga pipitsugi naman yung mga armed forces ninyo dyan. Yan ang ano, proud na proud kayo. Akala nyo madadaig <laughs> ninyo yung, yung Armed Forces of the Philippines sa mga iilan ng mga private army ni Quiboloy. Mm. Ganyan sila mag-isip. Akala nila matatakot tayo dahil dyan.